Hello guys, magandang araw. Mayroon ako ditong ano guys, kasi yung charger ko na yung aking dating charger na pang charge sa mga battery guys ay nasunog. Ngayon inumpisahan ko pang i-rewind, hindi ko pa natapos guys. Ito. Hanap ako ng wire na may dagdag kasi kulang. Ito kasi yung kahan niya guys, dati yung charger ko. Ito, malaki itong charger na ito guys, may blower pa oh. Hanggang 36 volt. Tatlong battery ang makakargahan. Pero since nasunog siya guys, may nagpahiram sa akin ng charger. Ito guys. Ayan. Kaso guys, made from Canada siya. At saka ano guys, 110 volts lang. Hindi ko magamit-gamit kasi 220 naman tayo dito guys. Yung naisipan kong paraan, since wala akong makitang 110 transformer, eh medyo may kamahalan din pag bibili ka tayo dyan ng ano 110 transformer. Gumawa na lang ako ng ideya guys muna pansamantala. Kumuha ako ng live dito sa ating main line guys. Live lang ang kinuha ko. Pagkatapos yung isang linya naman, ibinaon ko sa lupa guys. Ito guys, oh. Nagbaon ako ng kuan sa ilalim, rod, mga isang metro yata ang haba. Tapos yung isang linya guys, diyan ko ni ikinonek sa ground, diyan sa lupa na nakabaon yung rod. Tapos kumuha ko ng isang linya dito sa main line guys. Tapos dito ko na isinaksak yung charger natin guys. Ito guys, oh.
Tingnan nyo guys, yung charger guys. Isaksak natin. Ito guys, kumakarga niya siya guys. So, kumakarga siya dito. Ito guys, kinakargahan ko itong battery. So yun lang guys ang idea ko. Bali, tinistiran ko muna kung ilang voltahe ba ang lumalabas dito. And guys, 121 yung kanyang voltaheng nakuha guys. Bali, ang ano lang guys, kukuha ka lang ng main line live dito guys sa main line, main source. Pagkatapos yung isang linya sa ginagawa mong saksakan dito sa charger ay yung isang linya ay yung ground guys, hindi dito na ground. Nagbaon lang ako ng rod sa lupa para ginawa kong ground. Ayun lang guys, nakakuha na ako ng 120 volts para sa source ng aking nahiram na charger. Ayun lang guys ang tips ko sa inyo ngayon. So magandang araw.